Not payable ba ang earnings mo sa Facebook? Tapusin mo ang video na ito at sundin ang proseso. May tinatawag silang silent review o sa community mas kilala bilang prove phase. Hindi yan sinasabi ni Meta pero nararanasan ng halos lahat ng bagong content creators. Ito yung mga common na dahilan bakit not payable ang kita mo. Una, hindi pa kumpleto ang payout setup mo. Pangalawa, may pending na verification o tax info. O di kaya, binabantayan pa ng Meta ang consistency at content health mo. Gusto mo ma-unlock ang earnings mo? Gusto mo mabayaran ka ni Meta? Ito ang gagawin mo. Una, i-check ang monetization eligibility mo. Buksan ang Facebook app, pumunta sa professional dashboard, then click monetization, then click your tools. Siguraduhin active ang monetization tools kung ano mang tools yung meron ka. Pangalawa, i-set up ng maayos ang payout info mo. Pumunta ka sa settings, then payouts. Dapat verified ang identity mo. May nakalink na bank account or PayPal. Kahit tapos na ang tax info mo, at kahit may isa dyan na kulang, magiging not payable ka talaga. Ang pinakahuli mong gawin ay kumontak sa Meta Support. Sa Facebook app, pumunta sa support inbox, piliin ang monetization issues, at isend ang mensaheng ito. Ilalagay ko po ang message na ito sa comment section so that you can copy and paste it. So, ito lang ilagay nyo. "Hi Meta team, my account is in professional mode and compliant. However, my earnings are still marked as not payable. Kindly review and assist. Thank you." And of course, mag-post consistently at iwasan ang violations. Iwasan ang copyrighted content. Mag-post ng 3 to 4 times a week habang naghihintay ng approval. I-share mo ito sa kapwa nating content creator na hindi alam bakit delayed ang sweldo nila. Follow me for more real talk and solution sa mga ganitong creator issues. Hindi ka nag-iisa. Unbox got you. One dream, one goal. Let's grow together.